So ayan mga tropa pits, uh, second day namin dito sa Bangkok, Thailand. And yun, mag-cruise kami ngayon. Pero bago kami mag-cruise mamaya, ah, ngayon mga katropa ay uh, mag-ano muna kami. Mag-tour ulit sa Bangkok, Thailand. So katulad kahapon ang ginagawa namin kahapon, nag-tour kami bago mag-cruise. So expect natin yung cruise mga katropa. Kasi ah, first time in my life na makapag-cruise mga katropa. Yan si Mami, napakalupit ang pormahan, no? So, yan. Saan?
Ayun na.
Ah, okay. So, yan. Mga tinitinda nila yun.
May pusa.
So, yan mga tropa. Ito yung hostel na pinag-stayhan namin. Varinda. Varinda Hostel. Mga katropa. Okay naman. Mami, dadaan siguro. Morning. So, yan. Uh, punta na kami sa van mga tropa pits. Kasi, ayan, uh, nandito na yung van namin sa labas. Maaga siya. Maaga kami sinundo. Kasi si Kuya Ruben, sabi niya alas singko daw. Tapos si Kuya Ruben hindi pa gising. Tulog pa si Kuya Ruben ngayon. Ay, dito, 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 sa likod. Sa likod, <laughs> sa likod ka pala. Akala ko tulog pa. Ayan. So, ayan mga tropa pits, let's go. And ayan na. Sa ba na lang kayo kakain, kuya? Ayan, let's go. And bag.
Bibili tayo ngayon.
Oo.
Andiyan na ba sila lahat? Wala pa ba?
So, ito yung van mga tropa pits. I-van tour. Van tour ko kayo.
Yan na mga tropa pits, mapakita ko sa inyo ang uh, loob ng van na sinasakyan namin mga tropa. Yung Thailander na mga tropa pits ay marunong mag-Tagalog. Konti lang daw, sabi niya konti lang. So tingnan mo niya yung van namin mga tropa. Foggy lang siya mga tropa pits kasi yung camera ko, yung lens, nag, ano siya, nag-moist kaya parang foggy siya tingnan. Pero tingnan yung loob ng van mga tropa pits, napakalupit mga tropa pits, napakalupit. Ang ilaw pa lang mga tropa pits, parang nasa hotel mga katropa, di ba? So yan mga tropa pits, makita niyo mamaya pag uh, alis namin, makita mo nyo yung uh, ilaw na napakaganda mga katropa.
Woo! Si Mami napakalupit ang pormahan. Naka, naka Air Max like me. Naka Nike na leggings, Nike na all Nike. Model ng Nike.
Patawagan nga si Tia mo yung, yung tubig mo namin na iwan ko.
Let's go.
Ah, tubig?
Oo, kasi bibili ako ng pagkain dyan.
Sige. Sige nga, sige kuya.
And dito na kami inside the van mga katropa. And stay tuned. Let's go! <laughs> Let's go! Let's go baby! Woohoo! Let's go! Let's go tour! Let's go tour! Let's go tour!
May lugar to, me.
Ay, ito yung ano, yung train. Tanong mo si Kuya.
So yan, dito na kami sa train, mga tropa. Famous train dito sa Thailand, mga katropa. So nag-abang ng mga foreigner, ang dami, no?
So yan mga tropa pits, Maeklong Railway train pala to mga tropa pits, yung lugar na to mga katropa. Eh, nakalimutan ko lang yung lugar na yon. Then, ayan mga tropa pits, napakarami foreigner mga tropa pits, and dami din mga souvenirs, mga pasampang pasalubong. Ayan, kung gusto mong bumili mga tropa pits, ang dami-dami dyan mga katropa. Napakamurang halaga pa. So ang pinaka-highlights yan mga tropa pits, yung train na dadaan mga tropa pits.
Yung pinaka-highlights ito mga tropa pits, yung train na dumaan ngayon mga tropa pits. Let's go! Abangan natin ang train mga katropa. Let's go! Unang stopover namin ngayon dito sa train. Wala pa. So tara, let's go.
So yun mga tropa pits, uh, mag-voice over lang tayo kasi ang lakas ng music, makapiright tayo mga katropa. So yan lugar na yan mga tropa pits, uh, yan, kung makikita nyo, Maeklong Railway Market mga katropa pits ng ano, uh, Bangkok, Thailand mga katropa. So ayan, kung makikita nyo, ang dami pang mga bubong dyan nakaharang sa pinaka rails ng train mga katropa. So ayan, mamaya yan mga tropa pits, mawawala na yan, yan mga bubong na yan kasi tatanggalin na yan pag dumaan ng train. Kasi pag tinanggal yan, uh, sigurado sira lahat yan mga katropa. So makikita nyo mamaya mga katropa paano dumaan ng train dyan. So yan, ang daming foreigner na nag-abang. Yun ang pinaka-highlights daw dyan mga katropa, yung train na dumaan, dadaan dyan mamaya mga katropa. Eh napakamurang mga paninda dyan mga tropits, mga damit, mga kung ano-ano pang mga mabibili dyan mga tropits, mura lahat mga katropa. Mga sombrero, mga pang milk tea, ganun mga katropa pits, mura dyan mga katropa.
Wow!
One hundred baht. A lot of color.
So yan, open pa siya ngayon ng ano, ang market kasi nga hindi pa dumaan yung train. Mamaya pag dumaan ng train mga katropa, eh mawala na to. Mga ano na siya mga katropa pits. So tara, dami din mga bags dito. Kami may nagpi-picture. So yan mga tropa pits. Yun, daming mga ano, mga souvenirs, mga pangpasalubong. Mga chi ano na damit. Polo. Ano yan, wallets? Mga chips, so mango chips oh. Mango chips mga katropa pits. Durian? Durian chips? Mami. Yan, maganda to. An ito ganda oh, me. Pajamas, si pajamas. Uh, yan, dahil mga pajamas mga tropa. Tapos marami mga necklace.
Ang dami mga necklace mga katropa pits. Bili mo nga kaya ako ng isang ganyan, mami. Yung pang fashion lang. Yung pang... Pwede rin dito sa kamay. Basta ayaw, ayoko pang lucky charm ha. Basta yung ano lang, wala lang. Pang ano lang, yung pang good vibes lang.
Ito dapat yung dito na.
Oo nga. Hey mami oh. Yung mga paintings, ganda ng mga paintings.
Mama.
Oh, mga ano yan ah. Mga dilis. Uy, chi, sili. Sili chips. Oh, ayan na. How much is this? one hundred?
Maganda ba?
Ah, okay.
I love Thailand. Maganda ba? Matibay ba? Ay, ito maganda, no?
Oo. Wala, wala mga gentlewoman dito ah. Mm-hmm. Ice cream.
Hindi.
Durian, no? Ice cream durian. Wow, coffee shop. Restaurant. Yan. Dahil mga ano dito mga tropa, buko juice, like. Yan, buko juice mga tropa, pits.
Aba, ay dito pala kayo.
Ayan.
Baka mo sa bungad.
Yan mga tropa. So mga mga souvenirs, mga pang rep magnet ba yan, son? Mm. Pang rep magnet.
Mag-iihi na naman ako.
Eh, okay lang.
Ay, twenty lang dito, oh, daddy.
Oh, bili ka na. Oh, so try natin yung buko nila. Fresh buko nila mga tropits. Sobrang tamis to yung buko mga tropa. Para daw, para daw ano, para daw uh, tubo.
Kuha kami isa. Sige, kuha. Pakuha ka.
Tubo.
Babayaran ko na.
So yan mga tropits yan isa. Sige na para ano. Dito na tayo. Ah, bili ka na me. So ayan mga tropits.
Titingin ko lang si Maganda.
Ah, oo, oh, ganda dito.
Oh, magkano dito?
Oh.
How much this? Four one hundred. Four one hundred?
Rep magnet. Si Sito Boy.
Alin?
Ito te.
Ah, my friend, my friend.
We're together.
Family.
Burger. May bumili ka na ng buko juice, di ba?
Ano, bumili na kayo?
Kuya, give me one. Yeah. How much? twenty? twenty bucks.
twenty baht.
twenty baht. Mami, pa yung twenty. Me. Wala akong barya, five hundred to.
Sige, babariyan mo na.
Hmm. Yes. Lah, yung wallet ko. Kala ko nawala yung wallet ko. Diyos ko po. Ay, ito, meron pala ako, kuya. Kuya. Sir, thank you. twenty. Thank you. So, try natin yung buko nila mga tropa kung gaano ka. Ah! Wow! Sobrang lamig. Hmm. Mm. Very sweet. You have a flavor? What's the flavor of this buko?
Sweet ba?
Ah?
Sweet ba?
Super sweet.
Coconut ไหม my friend.
Mm. Mami! Buko juice oh.
Ano rito? one hundred? Ani?
Son, ang tamis.
twenty ata isa niyan. Hindi, yung ano. Son, explain mo kay ate.
Oh.
Dito, mura lang pala ng buko, oh. <laughs> Sa ano, one hundred plus.
Nadali tayo.
Ay, hindi ako bumili ng one hundred. Bakit ako bibili?
Ay, hindi ako bumili nun. Yung tig forty lang binili ko.
Naubos mo. Meron mo?
Asa sila, Mang Jen?
Andun sa unahan.
Hindi na sila manonood.
Manonood yun. Nandun nga sa unahan.
Ready?
Sabi ko kay...
Train! Train, train!
Ano, ano? Anong man? Alin?
Yung,
Yung train na sa P N R.
yung ano, di, yung train dito na, yung ano.
<laughs> Nandiyan ka lang sa ano, sa gitna. Kasi kamo, sa Pilipinas kamo, di ka kayo katikat eh.
So yung mga tropa, uh, dadaan na yung train kasi i-close na yung mga, tatanggalin na nila yung mga ano, bubong ng tindahan nila.
Kanina.
Yan, kung napapansin nyo mga tropa, yan, tinatanggal na nila yung mga nakaharang sa train, ano, uh, release ng train mga katropa, kaya yon.
ลุงเอาอะไรดีครับ กล้วยไหม
Si Sharon kagabi, yung sinend ko na picture, nandun.
ยี่ห้า สามสิบ ยี่สิบ
O, mamaya, nandun tayo mamaya.
Nandun si... Kakita-kita ko nandun. Doon pala
Mamaya,
หวีใหญ่อยู่ ฝั่งนี้
madami.
maaga tayong umuwi para makaikot tayo sa Siam muna.
หวีใหญ่ สามสิบ เนี่ยมีห้า หวี
Sabi ko, ay, ang dami. Doon sa pinuntahan natin, walang
Naubos na.
ยี่ห้า
Eh tayo lang, tinatanong mo nga kung may stock sa Siam.
Yan, sinasarado na nila yung...
Siyempre, di nila sasabihin.
Ah, sure. Ah, ah, sige.
Okay.
Sa pinuntahan natin, walang stock.
O, lumipat ka na, mainit.
Mainit.
Mainit doon.
Mainit.
Doon ka sa kabila.
Ayan, train, train. Yehey!
ผู้โดยสารโปรดขึ้นบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ขณะนี้ได้เวลาขบวนรถออกจากสถานี โปรดใช้ความระมัดระวังอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากขบวนรถด้วยค่ะ Please be careful about the danger of the train. ขบวนรถจะหยุดรับ ส่งผู้ โดยสารไปหยุด รถราชใหญ่เขตเมือง ตลอดจน ปลายทางสถานีบ้านแหลมค่ะ
Tropa, dadaan na yung train. Vlog dito.
Daday.
Sorry na.
Sa atin, sasagasaan.
Umalis ka lang.
Alam naman na nila yung ano eh.
Sorry na.
Taro, yung taro nila oh. Laki no?
So tagal na train mga tropa. Hintayin na lang natin dumaan para makuha na natin yung pinaka ano niya.
Yung ginawa ate, yung ilo. Hindi yung ano nung
So ang daming foreigner, foreigner to mga tropa, iba-ibang mga lahi, ganoon. So yun, mga uh, limang oras siguro dadaan na ang train. So yun mga tropa. Hintayin na lang natin mga five hours.
Longan yun eh, hindi rambutan ano.
Longgan.
Longan. Daddy, picture ka nga. Wala tayong picture magkakasama.
Andun kanina, di ba?
Hindi, tayo dito.
Adik lang sa video.
Ah, ganyan. Dali, wala tayong picture, Dada.
Wala pa. Ate, pahalang.
Yun, wala pa sa akin yung picture ko yung solo.
Ayan na, ayan na, ayan na. Nana, daddy, daddy, daddy. Ayan na, mamaya na kayo.
Ayan na, ayan na. Oo, mabilis lang.
Mabilis yan. Ayan, kay Dada.
Urong ka, matamaan na. Train! Urong!
So yan mga tropits, yan parating ng train mga katropa kung nakikita nyo. Yan para siyang P N R dito sa atin. Pero sa kanila mga tropits, tourist spot yan mga katropa. Yan, nakikita nyo yan, no? Saglit lang yan mga tropits. Kasi yung train sa kanila hindi naman masyadong habaan. Yan, no? Uh, nasa tabi kami mga tropits. Yung mga gulay, yun, nasa gilid lang ng uh, pinaka-release mga katropa. Hindi naman nasa sagasaan kasi tansyado na nila mga katropa. Yan ang inaabangan ng mga foreigner na pupunta dyan, yung train na yan. Pag dumaan yan, talagang uh, inaabangan yan ng mga foreigner, mga tropits, mga iba-ibang lahi, mga katropa.
Taas naman sila.
Diba? Yan ang makikita mo dyan sa Maeklong Railway Market, mga katropa pits.
Ang haba pala.
Hey! Hey!
So yun mga katropa, kung napapansin nyo, ayan, nagbabalikan na yung mga uh, bubong sa release ng train mga katropa. Ayan o, ayan, binabalik na nila mga katropa kasi nakadaan na yung train mga katropa. So, di ba? Naka, napaka ano. Pero dito sa ating bansa sa Pilipinas, pwede natin gawin siguro yan basta bandang floating market mga katropa kasi dumadaan yung.
So yan mga katropa, tapos na kami doon sa train.
Ito.
Ah, nakabili na sila ng mga souvenirs nila dito sa train market. Ah, papunta na kami sa aming van mga katropa. So yan, punta na sa van and punta na sa next next location mga katropa. Doon, doon, doon. Doon tayo, di ba? May doon. Oo.
Ay, dyan ba? Magkasama?
Ayan mga katropa. Let's go and tatabi na tayo doon sa kabilang side mga katropa peeps. So, ganda dito sa Thailand din mga katropa. Marami ding mga tourist spots na mapupuntahan mo. So, hindi lang yung isang lugar. Kahapon doon kami sa north, kaya sa south naman tayo, di ba?
So yan mga tropits, uh, going to van na tayo. So yan, dito ko na muna tapusin yung vlog for today mga tropits para hindi masyadong mahaba. And next vlog, abangan nyo mga tropits, uh, pupunta tayo sa uh, floating, floating market mga tropits ng Bangkok, Thailand mga tropa. So ayan, pupunta na sa van. Hinahanap pa namin ang van namin mga tropa kung saan naka, uh, naka-parking kasi nung binabaan namin, hindi naman doon, lumipat pala siya ng parking mga tropits, kaya hinahanap pa namin mga tropa. So yan mga tropits, ito nga tapusin yung vlog for today. See you the next one mga tropa pits. Maraming salamat and God bless ating lahat. Peace out. Boom.